Hi! Magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na yung ating topic na ano ang tatlong sign na nang-aakit ang isang lalaki sa isang babae. Ang unang sign natin mga kasawi is susundin yan lahat yung utos mo. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, para maakit ka nila, lahat ng iuutos mo sa kanila kahit mahirap pa ito, lahat susundin nila para lang makuha nila ang matamis mong oo mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is mag-eye to eye contact. Alam nyo ba ang mga kalalakihan, kapag ka nang-aakit ito sa'yo, hindi ka niya titigilan na mata sa mata na makikipagtitigan. Talaga lahat naman ay gagawin niya para ma-hypnotize ka at para lang maakit ka ng isang lalaki. Kasi ganun ang mga kalalakihan. Kapag ka ito ay walang interes sa inyo or hindi ka aakitin, wala itong pakialam, normal lang na tingin, sabay sulyap, sabay alis na. Pero ang isang lalaki, kapag ka ito ay mang-aakit, talagang hindi ka niya titigilan ng tingin. Susundan ka niya kahit saan ka pa pumunta. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is i-invite ka niya na maglabas kayong dalawa. Siyempre, ang isang lalaki, kapag ka etong ginawa sa inyo, ibig sabihin, isa yan sa mga sign na talagang inaakit ka ng isang lalaki. Dahil hindi naman ito magyayaya na i-date ka niya, hindi niya ikaw iyayaya kung ayaw ka niya talaga. So, ang ginagawa niya para mahulog ka sa kanya, ay yayayain ka niya na lumabas kayong dalawa para magkaroon kayo ng moment na magkausap dalawa hanggang sa makuha niya yung loob mo, hanggang sa na magkakausap na kayo, hanggang mahaba na yung conversation niyang dalawa at hindi mo na mamalayan ay talagang nahuhulog ka na para sa kanya. Kasi ganun yung mga kalalakihan, magaling sila kumuha ng loob ng isang babae. Kung saan ang kahinaan ng isang babae ay doon nila pinag-aaralan para makuha nila ang isang babae mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. Pero hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan. Malalaman nyo naman ang isang lalaki kapag ka eto ay nang-aakit sa inyo kasi hindi niya kayo titigilan. Kahit pa araw-araw kayo na maglalakad sa kalsada tapos ang isang lalaki ay talaga namang susundan ka niya, wala siyang pakialam kahit na minsan ay natatakot ka na. Wala itong pakialam sa'yo kahit pa ano yung sasabihin mo sa kanya. Kasi ang isang lalaki, grabe yan makatingin sa isang babae kapag sila na ay mang-aakit or nang-aakit sila ng isang babae. So minsan pa nga, diba, pasipol-sipol sila, inaabangan nila yung paglabas mo at susundan ka nila at hihingiin lahat ng details mo para lang makuha nila yung information tungkol sa'yo, mga kasawi. Yan lang po yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.